Ian, anong kanta mo para sa girlfriend mo dati?
Yung isang taong nasasaktan ka, pero okay na rin yun, pagiging single, masaya ka na rin.
Oh. May kanta ka ba para sa kanya?
Oo, yun yung pinaka the best na namatay lang yung kaibigan natin eh.
Ah, sample nga Ian. Ang Ian.
You and I, my first man, I love you with all I am. Just call my name and I'll be there. At higit sa lahat, ang pag-ibig ay sadyang ganyan talaga.
Hmm.
Dapat may accountability.
Alright. Hi.
Thank you.
Thank you, Ian. Bye-bye na.
OMSIM!
Hmm.